Alam ba ninyo na ang isang simpleng kilos na ginagawa ng karamihan tuwing umaga ay maaaring magdulot ng stroke? Oo. Hindi gamot o alak ang tinutukoy ko, kundi isang maliit na gawi na karaniwang binabalewala. Ngunit sa edad na lampas o sixty, maaari itong maging simula ng trahedya. Ako si Doctor Ramirez, isang neurologist na higit sa twenty-five taon nang sumusubaybay sa kalusugan ng daan-daang pasyente na nagkaroon ng stroke at sakit sa ugat ng utak. Nakita ko mismo kung paanong ang tila inosenteng kilos ay naging dahilan ng biglaang pagbagsak, pagkahilo, at minsan ay pagkawala ng buhay. Kaya sa video na ito, ipapaliwanag ko ang limang simpleng gawi sa umaga na maaaring magpataas ng panganib ng stroke at higit sa lahat. Ituturo ko sa inyo ang mga ligtas na alternatibo na maaari ninyong simulan agad bukas ng umaga. Ang mga ito ay hindi komplikado. Walang gamot. At napatunayang nakakatulong sa pagpapanatili ng matatag na sirkulasyon at ligtas na utak. Isa sa mga pinakakaraniwang gawin ng mga kalalakihan ay ang biglang pagtayo mula sa pagkakahiga pagkagising. Ngunit sa edad na higit sa sixty, ang biglang pagbabago ng posisyon ay nagdudulot ng biglaang pagbaba ng presyon ng dugo sa utak. Tinatawag itong orthostatic hypotension. Kapag bumaba ang daloy ng dugo, maaaring lumitaw ang sintomas tulad ng pagkahilo, paglabo ng paningin, at sa ilang kaso, ito ang nagiging mitsa ng ischemic stroke. Kapag dahan-dahan namang bumangon, nananatiling matatag ang presyon at naiingatan ang ugat sa utak laban sa biglaang stress. Ang pakinabang na agad mararamdaman ay mas ligtas na pagbangon. Mas maaliwalas ang ulo at mas mababang panganib ng pagkahulog o pagkabasag ng buto. Ang rekomendasyon ko bilang neurologist bago tumayo: umupo muna sa gilid ng kama ng twenty to thirty segundo. Igalaw ang mga paa. At huminga ng malalim bago tuluyang tumayo. Halimbawa, si Mang Ernesto, sixty-seven anyos, ay dating laging biglang bumabangon at nakakaranas ng matinding pagkahilo. Nang sundin niya ang simpleng hakbang na ito, hindi na siya muling nadapa at mas ligtas ang kanyang simula ng araw. Marami sa mga kalalakihan, lalo na ang higit sa sabanta taong gulang, ang may nakaugaliang uminom agad ng malamig na tubig pagkagising. Iniisip ng marami na ito ay nakakapagbigay ng sigla at nakakapagpabuhay ng katawan.
Ngunit sa pananaw ng agham medikal, ang biglaang pagpasok ng malamig na stimulus sa katawan tuwing umaga ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto sa sistema ng sirkulasyon at puso. Kapag malamig ang tubig, nagkakaroon ng sudden vasoconstriction o biglaang pagkipot ng mga ugat. Sa mga taong may edad na, kung saan karaniwan na ang pagkatigas ng ugat o tinatawag na atherosclerosis, ang ganitong biglang pagbabago ay maaaring magdulot ng matinding stress sa daluyan ng dugo. Ang resulta ay biglaang pagtaas ng presyon, mas mabilis na tibok ng puso, at sa pinakamasamang kaso, maaaring maging trigger ng stroke. Ang mekanismong ito ay konektado rin sa tinatawag na sympathetic nervous system activation. Kapag malamig ang stimulus, tumataas ang aktibidad ng sistemang ito na siyang responsable sa fight or flight response ng katawan. Ang epekto ay mabilis na tibok, pamumula o panlalamig ng balat, at dagdag na tensyon sa mga ugat. Para sa isang trenta anyos, madali itong natatanggap ng katawan. Ngunit sa isang lalaki na may edad sixty o setenta, ang biglang pagbabago ay naglalagay ng dagdag na pasanin sa utak at puso na maaaring hindi kayanin. Ang magandang alternatibo ay ang pag-inom ng maligamgam o temperatura kuwartong tubig tuwing umaga. Ang maligamgam na tubig ay nakakatulong sa mas banayad na paggising ng katawan. Hindi nito biglaang pinipiga ang mga ugat. Bagkus ay unti-unting pinapagana ang bituka at sirkulasyon. Ang epekto nito ay mas kalmadong tibok ng puso, mas maayos na daloy ng dugo sa utak, at mas ligtas na simula ng araw. Isa pa, nakakatulong din itong pasiglahin ang metabolism nang hindi binibigla ang katawan. Mahalagang tandaan na ang pakiramdam ng ginhawa ay agad na mararanasan hindi lamang sa tiyan, kundi pati sa ulo at kalooban. Kapag hindi malamig ang tubig, mas maayos ang daloy ng dugo, mas mababa ang panganib ng biglaang pagkahilo, at nagiging mas banayad ang paggising ng utak. Ang simpleng pagbabago na ito ay maaaring magpababa ng panganib ng stroke nang hindi nangangailangan ng gamot. Isang halimbawa ay si Ginoong Roberto, setenta anyos, na dati araw-araw umiinom ng malamig na tubig pagkagising.
Madalas siyang makaramdam ng pagsakit ng ulo at paninikip ng batok, lalo na sa unang dalawang oras ng umaga. Nang ipaliwanag ko sa kanya na maaaring dahil ito sa biglaang epekto ng malamig na tubig sa kanyang sirkulasyon, sinubukan niyang palitan ito ng isang basong maligamgam na tubig tuwing umaga. Pagkalipas ng dalawang linggo, napansin niyang hindi na siya nakakaranas ng biglaang sakit ng ulo. Mas naging kalmado ang kanyang tibok ng puso at mas magaan ang kanyang pakiramdam buong maghapon. Kaya ang payo ko, iwasan ang malamig na tubig bilang unang iniinom pagkagising, lalo na kung kayo ay higit sa sixty taong gulang at may kasaysayan ng alta presyon o problema sa puso. Piliin ang banayad at ligtas na paraan, isang baso ng maligamgam na tubig na magpapasimula ng inyong araw ng may seguridad at katahimikan para sa inyong utak at puso. Karaniwan sa maraming lalaki ang mag-unat ng katawan pagkabangon. Mula sa kama, iniunat ang mga kamay. Iniikot ang balikat at higit sa lahat, iniikot o iniinat ng biglaan ang leeg. Para sa mga mas bata, ito'y maaaring magbigay ng ginhawa at mabilis na paggising. Ngunit para sa mga kalalakihang lampas sesenta, ang biglang pag-inat ng leeg at katawan ay may kasamang seryosong panganib na kadalasang hindi napapansin. Sa larangan ng neurologiya, malinaw ang paliwanag dito. Kapag ang leeg ay biglang iniikot o iniinat, lalo na kung matagal na hindi nagagalaw habang natutulog, nagkakaroon ng matinding pressure sa mga carotid artery. Ito ang pangunahing daluyan ng dugo na nagdadala ng oxygen papunta sa utak. Sa mga taong may atherosclerosis o pagkakaroon ng plaque sa ugat, maaaring matanggal ang bahagi ng plaque na ito dahil sa biglang galaw. Kapag ito ay naputol at dumaloy patungo sa utak, maaari itong bumara sa mas maliit na ugat at magdulot ng ischemic stroke. Sa ilang kaso, kahit walang malaking bara, ang biglang pagbaluktot ng leeg ay maaaring magpigil ng normal na daloy ng dugo at magdulot ng pagkahilo o transient ischemic attack mini-stroke. Ang mas ligtas na paraan ay ang dahan-dahang pag-inat. Sa halip na biglang igalaw ang leeg, magsimula sa simpleng paggalaw ng balikat, itulak ito paatras at paabante ng ilang ulit.
Pagkatapos, iikot ng banayad ang ulo mula kanan hanggang kaliwa. Dahan-dahan lamang. At iwasan ang mabilis na galaw. Ang mga pag-unat ng braso at binti ay dapat gawin habang nakaupo sa gilid ng kama. Hindi nakahiga o biglang tumatayo. Ang ganitong banayad na stretching ay hindi lamang ligtas para sa utak kundi nagbibigay rin ng pakiramdam ng kaluwagan sa buong katawan. Ang benepisyong mararamdaman agad ay isang mas maayos na daloy ng dugo sa ulo, mas banayad na pagbangon ng katawan, at pagbawas sa panganib ng pagkahilo. Ang katawan ay mararamdamang nagising nang hindi binibigla, at ang utak ay mas may sapat na supply ng dugo at oxygen para simulan ang araw ng malinaw at ligtas. Isang malinaw na halimbawa ay si Mang Hilario, twenty-four anyos, na nakasanayang umikot ang leeg ng biglaan tuwing pagkagising. Isang umaga, nakaranas siya ng matinding pagkahilo at pamamanhid ng isang bahagi ng kanyang mukha, isang sintomas ng mini-stroke. Matapos siyang suriin, nalaman naming may makapal na plaque sa kanyang carotid artery at ang biglang stretching ang posibleng naging trigger. Nang ipinaalam ko sa kanya ang tamang paraan ng pag-inat, sinunod niya ang banayad na stretching sa balikat at dahan-dahang paggalaw ng leeg. Mula noon, hindi na niya muling naranasan ang pagkahilo at mas naging maayos at ligtas ang kanyang umaga. Kaya tandaan, iwasan ang biglaang pag-inat ng leeg at katawan sa oras ng paggising. Ang mga ugat at utak sa edad na lampas sixty ay mas marupok at mas sensitibo. Piliin ang dahan-dahan, banayad, at kontroladong stretching, isang simpleng hakbang na maaaring magligtas sa inyo mula sa panganib ng stroke. Isa sa mga pinakakaraniwang gawi ng kalalakihan, lalo na ang higit sa sixty taong gulang, ay ang pag-inom agad ng kape pagkagising kahit wala pang laman ang tiyan. Sa unang tingin, tila walang masama rito. Kape ang nagsisilbing pampagising at nagbibigay ng lakas upang masimulan ang araw. Ngunit ayon sa pag-aaral at sa aking karanasan bilang neurologist, ang ganitong gawain ay may dalang panganib sa puso, ugat, at utak ng mga nakatatanda.
Kapag walang laman ang tiyan, ang caffeine mula sa kape ay mas mabilis na naa-absorb ng katawan. Ang biglaang pagtaas ng caffeine level sa dugo ay nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapataas ng presyon ng dugo. Para sa isang lalaking may edad sixty-five o sixty na maaaring may alta presyon, diabetes o atherosclerosis, ang biglaang pagtaas ng presyon ay naglalagay ng dagdag na stress sa mga ugat sa utak. Maaari itong mag-trigger ng arrhythmia o irregular na tibok ng puso, na kilalang risk factor para sa stroke. Bukod pa rito, ang sobrang asido sa tiyan na dulot ng kape sa walang laman na sikmura ay maaaring magdulot ng pananakit ng dibdib at pagkahilo, mga sintomas na maaaring malito bilang senyales ng stroke o sakit sa puso. Ang mas ligtas na paraan ay hindi kailanman ipagkait ang kape, kundi baguhin ang oras at paraan ng pag-inom nito. Mainam na uminom muna ng isang baso ng maligamgam na tubig upang pasimulan ang hydration ng katawan, at kumain ng kahit maliit na pagkain gaya ng saging, tinapay, o ilang piraso ng prutas bago uminom ng kape. Sa ganitong paraan, mas banayad ang pagpasok ng caffeine sa sistema, mas kontrolado ang epekto nito sa presyon ng dugo, at mas ligtas ang daloy ng dugo sa utak. Ang pakinabang na mararamdaman ay hindi lamang sa puso at utak, kundi maging sa tiyan. Kapag may laman ang sikmura bago kape, mas kalmado ang bituka, mas banayad ang tibok ng puso, at mas ligtas ang simula ng araw. Hindi mawawala ang ginhawa at alertness na dala ng kape. Ngunit mawawala ang panganib ng biglaang pagtaas ng presyon. Isang halimbawa ay si Mang Jose, setenta y dos anyos, na nakasanayang uminom ng kape tuwing umaga bago kumain. Madalas siyang makaranas ng mabilis na tibok, pangangatog, at pagkahilo sa unang dalawang oras ng araw. Nang ipinaalam ko sa kanya na ang kape sa walang laman na tiyan ang posibleng sanhi, sinubukan niyang baguhin ang kanyang gawi, isang basong tubig muna at kalahating piraso ng tinapay bago kape. Sa loob lamang ng isang linggo, napansin niyang mas maayos na ang kanyang umaga, mas kalmado ang pakiramdam, at hindi na muling bumalik ang dati niyang pagkahilo. Kaya't ang payo ko, huwag isuko ang kape. Ngunit huwag din itong gawing unang laman ng katawan pagkagising.
Ang simpleng pag-inom muna ng tubig o pagkain ng maliit na piraso ng prutas bago kape ay maaaring magligtas sa inyo mula sa panganib ng stroke. Ito ay maliit na hakbang na may malaking epekto para sa kaligtasan ng inyong utak at puso. Marami sa mga lalaki, lalo na ang sanay sa disiplinadong pamumuhay, ang may ugaling maligo agad ng malamig na tubig pagkabangon. Ang paniniwala nila ito ang pinakamabilis na paraan upang magising ang katawan at magpasigla ng diwa. Ngunit para sa mga kalalakihang lampas sesenta, ang biglaang pagligo sa malamig na tubig sa umaga ay hindi simpleng gawain. Ito ay maaaring magdulot ng seryosong panganib para sa puso at utak. Sa pananaw ng agham, ang malamig na tubig na biglang bumabalot sa balat at ugat ay nagdudulot ng sudden vasoconstriction, isang biglaang pagkipot ng mga daluyan ng dugo. Kapag nangyari ito, agad na tumataas ang blood pressure at bumibilis ang tibok ng puso. Para sa mas nakababatang katawan, kayang tiisin ng cardiovascular system ang biglaang stress na ito. Ngunit sa edad na lampas sesenta, kung saan ang mga ugat ay mas makitid at matigas dahil sa atherosclerosis, ang ganitong reaksyon ay maaaring magdulot ng labis na presyon sa utak. Ito ang nagiging dahilan ng biglaang pananakit ng ulo, pamamanhid, o sa pinakamasamang pagkakataon, isang atake ng stroke. Dagdag pa rito, ang malamig na tubig sa umaga ay nag-a-activate ng sympathetic nervous system, ang bahagi ng katawan na responsable sa fight or flight response. Ang epekto nito ay biglang pagtaas ng adrenaline at cortisol kapag sobra ang stress hormones sa katawan. Lalong tumataas ang panganib ng arrhythmia at biglaang pagbara ng ugat. Para sa mga pasyenteng may kasaysayan ng alta presyon o problema sa puso, ang isang simpleng malamig na paligo ay maaaring magbunsod ng hindi inaasahang insidente. Ano ang mas ligtas na paraan? Ang rekomendasyon ko ay magsimula muna sa maligamgam na tubig. Hayaan munang dahan-dahang mag-adjust ang katawan. At kung nais pa rin ng banayad na stimulation mula sa malamig na tubig, maaari itong unti-unting ibaba ang temperatura sa huling bahagi ng paliligo. Sa ganitong paraan, nakukuha pa rin ang pakiramdam ng sigla at gising. Ngunit hindi binibigla ang puso at utak. Ang benepisyong agad mararamdaman ay mas ligtas na pagdaloy ng dugo, hindi biglang pagsirit ng presyon, at mas kalmadong simula ng araw.
Isang halimbawa ay si Ginoong Alfredo, sesenta y otso anyos, na nakasanayang maligo ng malamig na tubig tuwing umaga. Madalas siyang makaramdam ng pamamanhid sa kamay at pananakit ng batok pagkatapos ng paliligo. Nang suriin, nakita na mataas ang kanyang presyon at may plaque sa kanyang mga ugat. Ipinaliwanag ko sa kanya ang panganib at iminungkahi ang paggamit muna ng maligamgam na tubig bago dahan-dahang magpatuloy sa malamig kung nais. Pagkalipas ng tatlong linggo, sinabi niyang mas magaan ang kanyang pakiramdam. Nawala ang pamamanhid at mas naging komportable ang kanyang simula ng araw. Kaya tandaan, ang malamig na paligo ay maaaring magbigay ng sigla. Ngunit huwag itong gawing unang hakbang pagkagising kung kayo ay higit sa sixty. Piliin ang banayad, ligtas, at dahan-dahang paraan upang mapanatiling malakas ang katawan at ligtas ang utak mula sa panganib ng stroke. Ngayon alam na ninyo na ang mga simpleng kilos sa umaga mula sa paraan ng pagbangon, pag-inom ng tubig, pag-inat, hanggang sa pag-inom ng kape at pagligo ay may malaking epekto sa inyong utak at puso. Hindi ito tungkol sa pagbabawal, kundi sa pagbibigay ng mas ligtas na alternatibo. Kapag pinili ninyo ang banayad na paraan ng pagbangon, ang maligamgam na tubig, ang maingat na stretching, ang kape na may laman ang sikmura, at ang paliligo na hindi biglaan, pinipili ninyo ring protektahan ang inyong sarili laban sa stroke. Hindi ito para bumalik sa kabataan, kundi para manatiling matatag, marangal, at ligtas sa edad na lampas sixty. Tandaan, ang bawat maliit na pagbabago ay hakbang patungo sa mas mahaba, mas payapa, at mas makabuluhang buhay. Kung nakita ninyo ang halaga ng mga payong ito, mag-iwan ng komento na uno para ipakita na nakarating sa inyo ang mensahe. Ibahagi ang video na ito sa inyong ama, kapatid o kaibigang higit sa sixty upang sila rin ay maging ligtas sa umaga. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Katawang Alerto, kung saan makakahanap kayo ng malinaw, makatao, at maaasahang gabay para sa kalusugan ng mga lalaki pagkatapos ng sixty. Ang inyong katawan ay hindi kaaway ng edad ito, ay kasangga. At sa tamang pangangalaga, maaari pa rin kayong mabuhay ng may lakas at dignidad araw-araw.